Asan po yung namatay?
Ayan, tara mga ka-best friend, samahan nyo ako at sisilipin natin yung nilaglagan natin dito sa gawing Lupao, Nueva Ecija. Ayan po mga ka-best friend, bali andyan na nga po tayo sa area ni Sir. Pupuntahan na lang po natin yung fish pan niya para makita po natin yung alaga niya. Na marami raw pong namamatay kaya pinuntahan po natin. Ayan, bali sa mga namamatayan po ng mga pang-alaga nila. Ayan, madali lang po solusyonan yan mga ka-best friend. Kung sakali po na may makita kayo na namamatay sa inyong mga alaga, sabuyan nyo na po agad o sabugan nyo na po agad ng asin mga ka-best friend. Lalo po kung merong namumuti sa mga balbas nila, sa mga gilid-gilid nila mga ka-best friend. Ayan, sabugan nyo na po agad ng asin mga ka-best friend. Ayan, kung bago pa lang kayo sa ganitong content at napadaan po ang aming mga video dyan po sa mga cellphone nyo, huwag niyo pong kalimutan na isubscribe ang aming YouTube channel. Ayan po, ka-best friend lang po. At pakipollow na rin po ang aming F B page. Ayan, ka-best friend lang din po. Ayan, sa mga kumukontak po sa akin, kahit saan po, pwede niyo po akong makontak mga ka-best friend. Sa YouTube po, sa Facebook page, may Instagram po tayo, meron din po tayong TikTok account, meron din po tayong WhatsApp, mga ka-best friend. WhatsApp po, meron din po tayo. Lahat po, pwede niyo po akong kontakin pag kailangan niyo po ng mga pang-alaga, ng mga good quality fingerlings. Ayan, sa mga naghahanap po dyan ng mga tilapia na good quality, sex reverse po yung binibenta namin mga ka-best friend. At sa mga naghahanap din po ng hito na good quality ang hanap nyo at tamang size, tamang bilang po yung ibibigay sa inyo mga ka-best friend. Nakaharap po kayo pag binil-, binilangan po namin kayo para wala pong matalo, kasi po mahirap naman po kung bigla na lang pong ibubuhos yung alaga nyo nang hindi nyo naman nalalaman kung ilan po yung bilang. Ayan, maghanap po kayo mga ka-best friend ng mga legit na reseller talaga, yung mga nagtitinda ng mga fingerlings mga ka-best friend. Huwag po kayo kung saan saan lang po kumukuha mga ka-best friend, para hindi po tayo maloko mga ka-best friend. Yung, yung mga legit ang hanapin nyo. Magtanong-tanong po kayo pagka kunwari po may nakausap kayo na mga nag-aalok po sa inyo, eh, pagtanong-tanong nyo rin po kung talagang totoo po ba o legit po ba yung nagbebenta sa inyo mga ka-best friend. Ayan, big shoutout po sa lahat po ng nakakapanood ng aming mga video. Lalong-lalo na po yung mga taga malalayong lugar na mga nag-P P M sa akin o tumatawag sa akin mga ka-best friend. Ayan, pwede nyo naman po akong tawagan mga ka-best friend, sasagot at sasagot naman po ako. Yung mga katanungan nyo po, kaya po nating sagutin yan. Kung sakali po na magkaroon ng problema ang inyong mga alaga para hindi na po lumala yung problema sa inyong mga alaga. Katulad nga po dyan sa gawing Pangasinan. Malala na po kasi yung pinuntahan natin yung alaga ni ma'am dyan po sa gawing Pangasinan. Kaya po natin pinuntahan dahil nga po talaga naman po na puro puti na po yung alaga niya. Ayan, shoutout po sa mga O F W na nanonood ng aming mga video. Ayan, thank you po ng marami mga ka-best friend. At ingat po tayo dyan palagi. Ayan, andyan na nga po tayo sa area. Bali, pinaliwanag na nga po natin kay sir kung ano ba, ano ba yung dapat niyang gawin sa kanyang alaga. Nakita rin po natin yung mga alaga niya na mga namatay. Tinignan po natin talagang mabuti kung ano po ba yung naging cause ng pagkamatay ng kanyang alaga. Kaya habang wala po ako, mga ka-best friend, sabi ko sa kanya, palaglagan niya po muna ng tubig habang hinihintay niya po ako para masilip ko po ng maganda. Ayan, bali sa lupa po yan. Ang kinarga po natin dyan, bali ten thousand po na mahigit mga ka-best friend yung nilaglag po natin dyan.
Wow!
Ayan, sa mga naghahanap po, ayan, mag-P M po kayo sa akin mga ka-best friend at i-guide ko po kayo hanggang sa kayo po ay makaharvest o makaani mga ka-best friend. At kung wala naman po kayong buyer, ako rin po maghahanap ng buyer na hahakot dyan po sa inyong mga alaga mga ka-best friend. Ayan po, oh, bagong hukay lang po yan ni tatay yung pispan niya. At napapanood niya raw po tayo kaya sa atin siya umorder. At yun lang, salamat and God bless. Ingat po tayo sa araw-araw. Thank you.